Sa videong ito ay momotorin natin sa unang pagkakataon mula Nueva Vizcaya sa Region two hanggang Metro Manila.
Mag-hi ka! Say hi! Yohon! Hey! <laughs>
Kasama ang aking kapatid na si Nicole.
Alright guys, dito na kami sa Quezon Avenue. Ayan.
Tara at samahan ninyo kami sa isa na namang moto vlogging adventure.
Hello guys! Andito na kami sa Bone South ngayon guys. And uh, andyan, ayun si sister. <laughs> Nico, na, Nicole, mag-hi ka. Mag-hi ka. Say hi! Yohon! Hey! <laughs> Grabe guys, ah, bilis magpatakbo ng aking kapatid. <laughs> Mas na-excite siya sa kanyang bagong Giorno kaysa doon sa dati ng motor na Click one two five. <laughs> No, Nicole? So, ito yung kinagandahan ng ano guys, naka-intercom. Nagkakausap kayo. <laughs> Nicole! Yan! Di ba? Tingnan mo naman ang ganda guys. Solid talaga. Yan. So, andun pa rin ang aking kapatid. <laughs> Dito na kami bandang ano guys, Santa Fe na to. So far so good. Ang sarap sa mga bangkingan. At uh, ang ganda rin guys ng uh, ambience dito sa uh, Santa Fe. Kasi ito yung ating uh, gustong gusto eh. Nature. Di ba? Ah, itong kanilang pamilihang bayan, public market ng Santa Fe. Alright, Lord, gabayan mo kami. Safe ride. So ito yung gustong gusto kong part dito guys na daanan. <laughs> Ang ganda kasi ng ambience. Ayun oh, ito oh. <laughs> Ayan, di ba? Okay.
So far so good. Alright guys, update you later. Woohoo! Hey! Okay guys, binabaybay pa rin namin ang daan ng Dalton Pass. <laughs> Daming truck at bus na ano, kasabayan namin guys. Alright. Sarap magbanking guys. Yeah, mas masarap magbanking guys pag bago ang gulong. No. Uy, madulas. Alright guys, magandang hapon. So nandito na kami sa ano, uh, boundary ng uh, Nueva Vizcaya at Nueva Ecija.
Ang Dalton Pass, na kilala rin bilang Bessang Pass, ay isang mahalagang daanan sa hilagang bahagi ng Luzon. May taas itong humigit kumulang tatlong libong talampakan o nine hundred ten meters above sea level. Matatagpuan ito sa pagitan ng mga lalawigan ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. Kaya't ito rin ay tinaguriang Gateway to the North. Ang lugar ay napapalibutan ng magubat at bulubunduking tanawin na hindi lamang nagbibigay ng kahanga-hangang likas na ganda, kundi nagsisilbi ring natural na depensa noong panahon ng digmaan.
Ah. Tara. Alright guys, uh, one thirty-six ng hapon at kakalagpas namin dito sa arko ng uh, Nueva Ecija. Yan, so andito na kami ngayon guys sa Nueva Ecija. Malayo-layo pa. <laughs> At pangit ang kalsada. So ingat-ingat. Uh, nakita ko kanina guys, umuulan sa parteng Nueva Ecija. Sana ano, ayun ay umuulan talaga. Ayan yung ulan, Nicole, oh. Mukhang kailangan naming mag ano na. Kailangan naming magkapote. Hopefully sana hindi kami maulanan guys. Ha? Kaya nga. Pero so far solid ang aming uh, experience guys. Ayan na siya. Malamig ang simoy ng hangin kasi malamig. <laughs> Masarap dito magkape oh. Alright guys, magandang hapon. two thirty-six ng hapon guys. At uh, kakatapos naming uh, lagpasan yung bundok. Uh, bali, grabe, hindi ko na na-video guys yung uh, magandang view kanina doon kasi sobrang lakas ng ulan. <laughs> Nagkapote kami. So ito, back on track na naman. Papunta na kaming uh, San Jose guys. Malayo-layo pa. So ayon dito, meron pa tayong fifteen kilometers from here to San Jose. Parang Aritao, Nueva Vizcaya to Bambang, Nueva Vizcaya guys. So goods lang. Yahan. So nandito na rin tayo parte sa ano guys, Carranglan. At binabaybay natin itong uh, National Highway from Vizcaya to Metro Manila guys. Lapit ka Nicole. Ganda ng view dito. Yay! Yahan! Col. <laughs> Ganda ng view guys. Yahan! Libre. Nauna na ang mga mabibilis na sasakyan. Alright, welcome to San Jose. So pagkaliwa dito papuntang Baler guys. So dito yung uh, karaniwang hinihintuan ng mga galing north guys. <laughs> Nag-stop over, gasolina, kumain. Dito sa Petron, dito sa Shell guys, yan. Bladder break or uh, C R break, yan dito. So hanap lang kami ng makakainan ng aking kapatid guys kasi mag-aalas tres na, hindi, ka, hindi pa kami nag-lunch. Ah, dito. Ayan, Marquez Restaurant and Bake Shop guys. So dito yun. So saan kami paparada? Yun, meron. Yan. Alright. So kain muna kami guys dito sa Marquez Restaurant and Bake Shop. Eh. Oh, i-master mo na lang ah. Tara. Alright guys, salamat Marquez Restaurant sa masarap na late lunch. Alright guys, uh, three twenty ng hapon at kakatapos naming uh, mag late lunch sa Marquez Restaurant. So next stop namin, uh, Milka Creme. <laughs> Kape muna bago Gumora. <laughs> Kasi naantok na raw si Nicole Bingkol. So syempre kailangan namin ng caffeine para uh, magising kami, magising yung diwa namin. Kasi malayo-layo pa. Five hours more to go from here to Metro Manila, guys. So, so far, so, so good ang aming uh, lakad. And uh, hopefully maging maayos hanggang sa makarating kami sa Manilang dalawa. Alright. So, one minute guys, six hundred thirty meters. Mararating na namin ang Milka Creme. Welcome to Science City of Muñoz, guys. Yahan! So, dito mo makikita ang C L S U, Central Luzon State University, guys. Yeah. So, magkape muna tayo dito. Oo nga. Yan. Right. Milka Creme. Okay, tara. Alright, guys. Si Pride Lord. Alright guys, uh, four sixteen na hapon at uh, kakatapos namin magkape dito sa masarap na kapehan dito sa uh, parte ng Muñoz, Milka Creme. Yan. So, diretso na kami guys papuntang uh, Metro Manila. Ayon dito, ayon dito kay Google, meron pa tayong one hundred forty-seven kilometers. So, equivalenting to four hours and thirty-one minutes. So, let's go! <laughs> Woohoo! Nicole, tara. So, dito sa Muñoz guys, uh, dito mo makikita yung C L S U. Yan, tignan mo naman ang ganda ng view, oh. Ang ganda ng uh, acacia. 'Di ba? Tayo sa gilid. Yan.
Ah, ito na yun, yung Balok. Uh, so four thirty-two ng hapon guys, uh, nandito na kami sa may bandang Balok. So pag kumanan ka dito, pag four wheels, pwede ka C-Lex, T-Plex dito. Tapos dito tayo kaliwa kasi main road tayo. Mas mapapabilis yung biyahe natin papuntang Manila pag dito tayo dumaan guys. So dadaan tayo ng Cabanatuan. Mabuhay Balok! Ayun oh. <laughs> Right. So dumadami na ang ano guys, sasakyan. It's okay. Alright, Talavera tayo guys. So I think dito sa Talavera guys, meron ding uh, daanan papuntang ano, Baler. Tsaka ano, uh, Baler, tapos uh, saan yung isa? Dingalan yan. Pag pupunta ka ng Baler tsaka Dingalan, uh, merong daanan dito pag dito ka sa Talavera dumaan. From pag galing kang Manila, mas mabilis. Kanina eh sa San Jose. So dito guys yun, yan oh. Papuntang Dingalan, Baler, dito kaliwa. Right. So after two kilometers guys, uh, kanan tayo. Papuntang Felipe Vergara Highway. So siguro bypass to para hindi na tayo matraffic dito sa Cabanatuan guys. Kanan, Nicole. Oo. Dun. Dito, dito. Welcome to Cabanatuan City guys. Yan. Cabanatuan na tayo guys. Then kanan tayo dito sa may bypass alternate route. Yan. Iyon. Let's G. Grabe guys, uh, sobrang traffic dito sa Gapan eh no. Welcome to Gapan City guys. Uy, yan si kuya. Kailangan mo talagang makipag-singitan uh, dito. Ayan no.
Dito lang tayo sa ano, gilid-gilid. Ah, kaso hindi tayo pwedeng gumilid kasi merong enforcer doon nang huhuli. <laughs> Alright guys. Ayun ang Gapan City. At ito si Nicole Bingkol. <laughs> Alright, maya na ulit guys. Peace up! Hello guys, magandang hapon. So kasama ko pa rin si Nicole dito sa may Petron Gapan. Ayan. So ano oras na ba? five fifty-three na ng uh, hapon guys. So magagabi na. Eh naubusan siya ng gas kaya nag-gas up kami dito. <laughs> So after nito guys, uh, Gapan, uh, Bulacan na. So yun. Freshen up lang kami dito guys. Then gora na ulit papuntang Metro Manila. Okay, update you later guys. Nice ride. Hello guys, uh, six ten ng gabi. Uh, dito na kami sa bilihan ng mga pampasalubong na chicharon. Yan. Merong arko dito guys. Hindi ko alam kung anong arko to eh. Medyo gabi na kasi. <laughs> God bless! Ah, Gapan Arc pala siya. Ah, Gapan Arc. So, welcome Bulacan, guys. So, ayon dito kay welcome to San Miguel. San Miguel, Bulacan, guys. Ayon dito kay uh, Google. Meron pa tayong two hours and forty-five minutes bago natin marating ang uh, Metro Manila, guys. Alright guys, uh, six fifty-one ng gabi at uh, malapit na tayong kumaliwa para dumaan sa Plaridel Bypass, guys. <laughs> Ginabi na tayo pero goods lang. Ang importante eh safe tayo na makauwi. So dito pa rin sa likod si sister. Diba? Grabe tong kalsada dito sa Bulacan guys. Napaka ano, ang daming lubak. Tsaka mostly <laughs> doon ka talaga sa gilid dadaan sa may right side. Yan o. Let's go to San Rafael, Bulacan. <laughs>
Ay, lumakan.
Lubakan nga. Oo. Ito na. Kaliwa na tayo dito. So, diretso Baliwag. Kaliwa guys, uh, Plaridel Bypass Road, Bulacan.
Yan guys. Woohoo! Grabe. Dito ka, Nicole, oh. Ikaw yan? Ikaw yan? Yan. Eh! Ikaw naman sa camera. <laughs> Okay. Let's G. From here guys, meron pang uh, one hour fifty-three minutes, equivalenting to fifty-seven kilometers papunta doon sa destination namin. So, malapit na to. <laughs> Solid. Liwanag ng ano nila, bypass. Alright! Yay! Sarap naman! Ganda ng kalsada guys, oh. Okay, update you later! Woohoo! Maligayang pagdating mula sa M M D A, Metropolitan Manila Development Authority. So we are now entering uh, Valenzuela City guys. So andito ang mga police officers para sa Oplan Sita. Yan. Alright, grabe. Dito na talaga tayo sa ano guys, Metro Manila. Tignan mo naman ang traffic. <laughs> Ayan oh. Kakaliwa pa tayo dyan oh. Kaliwa. Paano kaya tayo makakakaliwa? Eh sobrang traffic. Oo. Alright guys, eight thirty-three ng gabi at nandito na kami sa Mindanao Avenue guys. So, um, nag-iba kami ng dinaanan guys kasi sa MacArthur traffic siya eh. So mas kabisado ng kapatid ko dito sa may Mindanao Ave, kaya dito na kami dumaan. So eight fifty-three nandun na kami guys. Eh medyo traffic din pala dito, konti lang. Ah, stoplight daw kasi yun sa sabi ng aking kapatid. Ah, na-stuck ako dito. Sa likod mo.
Yan. Oh. May Kawasaki one thousand C C. Hindi, yan sa likod mo. Sa likod mo. Doon pa sa banda ron. U-turn? U-turn. Alright guys, dito na kami sa Quezon Avenue. Ayan.
Hello guys, magandang gabi. So, nakarating na tayo dito sa Metro Manila guys, no, sa aming tutuluyan ngayong gabi. So, ayun, masasabi ko na sobrang solid at sobrang ganda na magbiyahe from Vizcaya to Metro Manila kasi first time natin ginawa yun. At syempre, um, thankful din kasi naging safe yung biyahe namin magkapatid. So, bukas guys, uh, uwi na ako ng Vizcaya. So, hinatid ko lang talaga siya dito kasi syempre hindi pa siya sanay na magbiyahe ng from Vizcaya to Metro Manila. So, at least, na-try na niya. <laughs> Masasabi kong sobrang uh, talagang napaka-solid kasi natupad na naman yung isa sa gusto ko na motorin from Vizcaya to Metro Manila. So, hindi ko na papatagalin pa. Dito na lang muna magpahinga para meron tayong lakas para bukas. Ayan. So, maraming maraming salamat again sa Panginoon kasi ginabayan tayo sa biyahe natin ngayong araw. Although, ginabi tayo, eh, late naman tayong nagbiyahe kasi from Vizcaya. So, ayun guys. Hanggang dito na lang muna. Antayin nyo ulit yung biyahe ko bukas at uh, ingat-ingat. Good night guys! Woohoo! See you tomorrow!